Hi everyone, meron tayong lechon biik dito. Ulo na lang, kalahati ng ulo yung natira. Tira nila kagabi sa dinner. Ngayon, ang gagawin ko nito, tanggalan ko to ng yung itim-itim, yung mga sunog. Tapos, yung meat lang ang kukunin ko, ilalagay ko sa congee. Kasi congee ang gusto nila kainin sa dinner mamaya mga bata. Yung mga alaga kong bata. Kaya, lilinisan ko to, tatanggalan ko to ng mga sunog, na yung mga kulay itim na yan. Tapos, tatanggalan ko lang, kukunin ko lang yung meat para ilagay ko sa congee. Congee na may carrot, at yun lang. Ayan, o biik kasi siya, ayaw ko kumain yan. Sabi ko kay amo, ayaw ko kumain ng biik. Kakaawa naman kainin mo, biik pa yan. Tapos nililitsyon yun na. Biik ba kaya talaga to or ibang klaseng baboy to? Sa mga Chinese to, marami to sa restaurant to. Ayan, ang liliit. Sabi ni amo, maawa daw siyang, ano, maawa siyang kumain kasi nga biik, baby pig pa daw to, sabi niya. Tingnan niyo yung tainga, ang liliit pa. Yun oh, di ba ang liit? Kasi nga biik pa daw to, baby. Kawawa naman no, baby pa lang nililitsyon na nila. Sana naman pinaano pa nila, pinalaki. Kawawa naman. Ayan.